Welcome to Kwentong Barbero, Chismis o Totoo, ang show kung saan ang mga kwento ng kasaysayan, krimen, pamahiin at chismis na madalas sabihin nga kwentong barbero ay ating pagkukwentuhan. Ako si Marites Historian. Sa ating channel, hindi lang chismis kundi pati mga misteryo ng nakaraan, pamahiin, krimen at kasaysayan Pilipino ang ating pag-uusapan. Pero hindi lang dito nagtatapos ang ating kwentuhan. Dahil kahit ang mga kaganapan at kasaysayan ng mundo ay may koneksyon din sa ating paniniwala, kultura at karanasan. Madalas ang mga ganitong kwento ay sinasabing kwentong barbero dahil sabi nila, gawa-gawa lang daw, puro sabi-sabi. Pero teka lang, hindi ba't may mga kwento na dating chismis pero kalaunan ay napatunayan totoo?
The Department of Energy and Jetti Petroleum estimated gasoline prices would climb by 2 pesos and 50 centavos to 3 pesos and 20 centavos per liter, while diesel prices are seen to increase by higher 4 pesos and 30 centavos to 4 pesos and 80 centavos per liter based on the 4-day trading on the global oil market. Meanwhile, kerosene is poised to increase by 4 pesos and 25 centavos to 4 pesos and 40 centavos per liter. Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero says major oil price shock is looming as the conflict between Israel and Iran threatens critical global shipping.
Bakit nga ba ang mahal ng gasolina? Noon pa ba tayo umaasa sa imported na langis? At kung hindi naman, ano ang ginagamit natin dati? Ngayong mataas ang presyo ng gasolina, marami ang nagtatanong, bakit ba tayo sobrang apektado kapag tumataas ang presyo ng langis sa mundo? Chismis ba o totoo na konting gulo lang sa Middle East tumataas agad ang presyo ng gasolina? Halika, pag-usapan natin. Bago pa man dumating ang mga Kastila noong 1521, ang mga ninuno natin ay gumagamit na ng langis para sa ilaw at pagluluto. Karaniwan noon ang langis mula sa niyog at mula sa nipa palm na inilalagay sa mga lampara para magbigay liwanag sa gabi. Yan ang mga pangunahing fuel source para sa ilawan at pagluluto. Pagdating ng mga Kastila noong 1565 under kay Miguel Lopez de Legazpi, dinala nila ang mga paraffin at whale oil lamps. Pero para lang ito sa mga praile, mga opisyal at sa simbahan. Mahal kasi imported mula sa Europe. Ang mga ordinaryong Pilipino, coconut oil pa rin ang gamit. Kaya kung maglilibot ka sa Intramuros, maliwanag ang kumbento. Pero yung mga bahay sa labas, dim light dahil niyog ang gamit nila. Sabi nga sa mga diary ng Kastila noon, parang mausok daw minsan ang mga bahay dahil sa usok ng niyog.
Pagsapit ng 1800s, nagsimulang bumaba ang whale oil kasi nauso ang kerosene na mula sa petroleum. Ito ay galing sa Europe at Amerika. Pero sa Pilipinas, dahil colony pa tayo ng mga Kastila at kulang ang direct trade, hindi agad dumating ang kerosene. Mostly, mga simbahan at mayayaman pa rin ang may access dito. Nang pumasok ang mga Amerikano noong 1898, mabilis na nagbago ang tanawin. Dinala nila ang kanilang mga industrial goods, mga kerosene lamp na maliwanag at mas matagal ang sindi kumpara sa langis ng niyog, at mga gasoline engines. Sa unang bahagi ng 1900s, lumaganap ang paggamit ng kerosene sa mga tahanan at tindahan. Nagsimula na rin dumami ang mga kotse sa Maynila, karamihan ng Ford T model ang gamit. Noong 1914, meron ng higit sa 500 na sasakyan ang rehistrado sa buong bansa. Karamihan ay nasa Maynila. Ang gasoline ay galing sa Texas at California oil fields. Bago pa naging pangunahing supplier ang Middle East, ang mga produktong petrolyo natin ay karaniwang galing sa United States at Dutch East Indies na ngayon ay Indonesia na. Bakit nga ba sila tinawag na Dutch East Indies? Kasi noon, ang Indonesia ay colony pa ng Netherlands. Sila ay may oil field sa Sumatra at Java. Nagdadala ang mga barko mula sa California at Texas ng gasolina at kerosene. Sa panahon ng mga Amerikano mula 1900s to 1940s, halos lahat ng langis natin ay imported mula sa Amerika. Dumating ang World War II at tayo'y sinakop ng Japan. Naputol ang regular na supply ng imported oil. Maraming sasakyan ang nahinto. May mga pagtatangka na gamitin ang coconut oil bilang alternative fuel para lang makatakbo ang mga truck. Ipinapakita nito kung gaano tayo ka-dependent noon pa man sa mga inaangkat na langis. May mga lumang kwento pa na sinasali ng mga jeepney operator noon ang coconut oil sa makina dahil wala ng gasolina. Pagkatapos ng World War II, nagbago ang balanse ng mundo pagdating sa langis. Dati-rati, ang mga pangunahing pinagkukunan natin ng langis ay mula pa sa Estados Unidos at mga bansa gaya ng Indonesia. Pero nang pumasok ang dekada 1950s at 1960s, unti-unti naging sa Middle East na. Lalo na ang Saudi Arabia, Iran, Iraq at Kuwait, ang sentro ng pandaigdigang produksyon ng langis. Doon kasi natuklasan ang mga napakalaking oil fields at dahil sa ganang supply, bumaba ang presyo ng crude oil sa pandaigdigang merkado. Dahil dito, naging mas abot kaya ang gasolina. Dumami ang mga kotse, truck at jeepney sa ating mga kalsada. Ika nga, naging mas madali para sa karaniwang Pilipino ang magkaroon ng sariling sasakyan dahil mura ang gasolina at hindi pa gaanong kataasan ang demand kumpara ngayon.
Noong 1973 nang magkaroon ng giyera sa Middle East, ang Yom Kippur War, nagdeklara ang mga bansang Organization of the Petroleum Exporting Countries o mas kilala bilang OPEC ng oil embargo laban sa mga bansang kaalyado ng Israel. Tumaas ng 3 beses ang presyo ng krudo sa buong mundo. Nasundan pa ito noong 1979 matapos ang Iranian Revolution. Sa Pilipinas, dito nagsimula magkaroon ng carless days at mga programa sa pagtitipid ng enerhiya. Noong 1991, natuklasan ang Malampaya Natural Gas Field sa Palawan. Subalit ito ay natural gas lamang na pangunahing ginagamit para sa paglikha ng kuryente. Bagamat mayroon tayong crude oil na nadiskubre sa Galoc Field na matatagpuan din sa Palawan, ang daming ito ay hindi sapat upang matugunan ang pambansang pangangailangan. Dahil dito, nananatili tayong umaasa sa imported oil para sa ating mga pangangailangan sa gasolina. Kaya't kapag may gulo sa Middle East o nagpasya ang OPEC na bawasan ang produksyon ng langis, agad itong nararamdaman sa presyo ng gasolina dito sa atin. Mula sa halos 5 pesos kada litro noong dekada 70s, nasa 60 to 80 pesos kada litro na tayo ngayon, depende sa world market. May mga hakbang na rin ginagawa ang bansa gaya ng renewable energy projects at pilot testing ng e-jeepneys para unti-unting mabawasan ang pagdepende sa imported oil, pero mahabang proseso pa ito bago tuluyang maramdaman. Matapos nating balikan ang mahabang kasaysayan mula sa mga lamparang niyog noong panahon ng ating mga ninuno, sa mga kerosene lamp na dala ng Amerikano, hanggang sa krudong inaangkat natin ngayon mula sa Middle East, malinaw na hindi simpleng usapin ang presyo ng gasolina. Kaya ang verdict, totoo, kahit bahagyang tensyon lamang sa mga bansang may hawak ng supply ng langis ay agad nagdudulot ng pagtaas ng presyo dito sa atin. Ito ay sumasalamin sa pagiging sensitibo ng ating lokal na ekonomiya sa pandaigdigang sitwasyon. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.